May kakantahin daw po si Lolo para sa atin lahat.
Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, hindi mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa iyong buhay, ay baka naisin mo pa maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirang. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na muling magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala.
Bakit mo binigyan ako ng damdamin? Ang pusong tahimik, iyo pang ginising. Mula nang mabuyo sa gawang pag-ibig, pinabayaan mong sa dusa'y maimbing. Aling kayan dusa, ngayon ay maglalaho. Ulanit arawin, may sugat ang puso. At nang ibigin ka'y bigla kang lumayo, iniwan mo sa pagsuyo.
Kuya Gus, ha, dahan-dahan, baka tumambling ka na naman. Dapat talaga dito bota. Hindi na tayo natuto.
Madalas po pala dito. Kuya Gos, dumaan ka na lang sa ano, madulas. Dito ka na lang dumaan. Ay. Dito. <laughs> Mahirap magpunta dito. Parang sinasapulan mo ako ulit ng camera mo. Ah. <laughs> Kala mo siguro. Ah. Lola! Kumusta po? Magandang hapon po. Pwede po kami tumuloy. Kumusta, ate? Bless po ako.
Hindi pa po kami nalalakad. Sa Lunes pa po.
Ay!
Lunes, Lunes pa po kami ng umaga.
Hmm.
Ano?
Hmm. Hindi naman ito mauubos ay nga Maraing kanin.
Lolo
Ang galing pala magsaing ni Lola. La, kayo na yata ang pinakamalakas na lolang nakilala ko. Kaya niyo pa pala mag-ano.
Kung magsaing laang naman ay kaya ko pang magsaing.
Tara, La, dito. Nandito kayo, La. Kumusta po kayo?
Ayos naman.
Kumusta yung gabi niyo, Lo?
Ay, ayos po naman, nakatulog ako ng mahimbing.
Hmm.
Uh, panaginip ko nga po yung biyayang dumating sa amin kagabi.
Hmm.
Uh, kaya nagpasalamat ako ng malaki at ang panaginipan ko po kagabi na may dumating sa aming mag-asawa na biyaya.
Ano po yun, Lo?
Kaya, kaya mas magpasalamat nga po ako ng malaki at dumating kayo, kami mag-asawa ay natulungan ninyo.
Nakakatawa, no? Hmm. Thank you po sa ating Diyos.
Ay,
May pagkakataon po ako na maiano ko sa inyo, mai-share po sa inyo yung pagmamahal niya sa amin.
uh, natulog ako ng mas mahimbing.
Masaya, mahimbing, Lo.
Opo.
Mm. King.
Kaya hindi nga pala kami napupunta pa sa ospital. Sa Lunes pa kami ng umaga-umaga mag-asawa.
Mm. Kaya po ako nabalik kagad kasi naisip ko, lakas mo nung pag-uwi namin, lakas mo nung ulan.
Napakalakas.
Naisip ko baka may tumulong ano dito, mabasa ko kayo.
Ay,
Malakas nga po ng ulan.
Wala naman po, no?
ala naman sana, ala naman.
Mukhang tinignan ko nga.
Wala naman po.
Ah, dyan may butas. Ah, kasi medyo luma yung nandyan. Okay. Ito yung tanong ko, kuya. Nasukatan mo na yung kung ilang yero. Pero wait lang, bago pala dyan, kuya. Pero na-miss talaga ako kay Lola eh. Parang wala ho sa itsura niyong one hundred twenty-five years.
Oo.
one hundred twenty-five years ba?
Twenty-three.
one hundred twenty-three years. O, tignan nyo, parang...
Sa paglakad po, paglakad po mapupuna nyo, mahina na rin po siya lumakad.
Oh.
Oh.
Kasi kung
Kaya na nga ako meron ng tungkod eh.
oh, napagluluto pa kayo, na, nasusubuan pa kayo, eh dapat kayong gumagawa ng lo, lo ah.
Opo ba. Pag minsan po ako po ang nagsasaing, nagagawa.
Hmm.
Ako po gumagawa sa bahay.
Hmm. Ah, kayo ho minsan yung naluto.
Opo.
La, anong paboritong pagkain ng asawa niyo?
Mm. Ayun ho, yun ho naman sinaing, mga gulay, isda.
Gulay, isda. Anong pinaka-paborito niyang isda?
Ayun, yun ho mga katulad nung mga dalag.
Dalag. Ay, hindi siya mahilig sa tilapia.
Ay, mahilig rin kaming parehas sa tilapia.
Ah. Ba't mahilig kayo sa dalag, tay?
Pangalawa, yung dalag.
Ay masarap po ang lasa ng dalag eh.
Sa tilapia.
Opo.
Ah, tawag ko sa inyo ng tilapia, tilapia talaga.
Hmm, tilapia rin po.
Ah, ayaw niyo nung ano, gusto niyo yung pabilog, ayaw niyo ng palapad.
Eh, pag, pag may nagtitinda nga po dito ng tilapia, diyan nanggagaling sa baryo, ay ayan, di ayaw ko po nun.
Hmm. Ako mas gusto ko yung tilapia, yung pinirito o kaya pinangat.
Hmm.
O kaya yung sarsadong, sarsado, alam niyo yung sa kamatis at ano no, kamatis at saka may itlog.
Opo. Opo, alam
Sa gulay naman po, agan- anong gusto ni Lolo?
Ano ko natawag?
ano,
Ay, ang mga lahat na laang naman katulad ng gabi, talbos ng kamuting baging, talbos ng kamuting kahoy.
Gabi. Talbos ng kamuting baging?
marami, marami po kami tanim.
Pwede pala yon?
Hmm, wala eh.
Hindi po, pe, pwede po pala yun na talbos ng kamuting baging.
Opo, ginugulay po namin.
<laughs> Pwede yun.
At talbos kamote.
Opo.
Oo.
Kala ko, iba ho yung ano. Hmm. Si Lola naman, ano po yung gusto niyang pinag linuluto niyo?
Eh, pareho lang po kami pag nagluto ako ng gulay, yung po pagsasalo-saluhan namin mag-asawa.
Hindi, meron din ho siyang paborito. Wala po siyang ganun, Lo, yung paborito niya.
Wala po.
Na paborito niya. Ako kasi pinakapaborito kong gulay, saluyot.
Ay, ako rin po, may tanim din po kami gano'n.
Saluyot.
Opo.
Anong pinakagusto niyo, saluyot o maligoso?
Saluyot po.
No, saluyot po, no?
Basta may bagoong.
At isa pa, ang paborito ko ay laman ng gabi.
Laman ng gabi.
Ang paborito.
Nasaan po yung gabi niyo dito, Lo?
Ay, malayo po,
Lola?
Ay, malayo ang amin doon sa nagmomotor pa.
andun po sa bundok. Nagbabangka pa po kami papunta sa amin.
Ah, um.
May motor pa pong bangka sinasakyan namin.
Yeah.
Kala,
Nagtataka nga ako kay Lola eh. Baka hindi siya one hundred twenty-three years. Baka nagkakamali nga lang sa ano eh.
opo, baka po nagkamali lang. So, yan po nilagay ng kumilik sa kanya eh.
Oh. Pero kayo, Lo, ah, pero kayo Lola, ano nyo talagang one hundred twenty-three years na kayo?
Ah, oo. Talagang
hundred twenty-three years po kayo. Hmm.
dahil yung hapon, nalaan ko na, hindi ko na laang nalaan yung labanan.
Hmm. Labanan. Hmm.
Pero yung bagong nawala ang hapon, nalaan ko na.
Nandun po kayo.
Tao na ako.
Tao na po kayo. Eh, hundred twenty-three years na nga kayo.
At kami naglalakad, buhay, buhay pa yung ama't nanay ko. Ingka niya, nila, mga anak, huwag kayong magulo at dahan-dahan tayo, baka diyan yung mga hapon naghiga sa ating dadaanan.
Oo.
Kaya nalaan kong bagong nawala ang hapon.
Oo.
Ayun ang sabi.
Pero nakakagulat kung hundred twenty-three years na ho kayo. Napakaganda po ng ano niyo, oh. Napakaganda pa ni Lola, oh. Tignan niyo, wala siyang masyadong ano. Kasi yung mga ibang nakikita ko la, ma, ma- ano na to, bagsak, payat. No, Lo?
Hmm, mara marami po kasi silang nakakain kemikal dito sa bayan.
Hmm.
Kaya po gano'n.
Mm.
Eh, kami sa bundok, wala po kaming masyadong mapagkakain kemikal dahil mga gulay-gulay lang ang aming kinakain, mga isda.
Hmm. No.
Mga isda na iyan.
Saka may mga gamot po yung kinakain, yung mga ugat ng kahoy sa bundok.
Hmm.
Pagka may sakit, hindi madalang kaming makakababa sa doktor, yun lang ang kinakain namin.
Hmm. Okay, mapunta na po ako dun sa ano. Siyempre, pinangako ko, aayusin natin tong bahay niyo.
Hmm.
Nasaan yung ta- dito. Dito ka kuya, kausapin kita. Gaano kalakas yung tulo sa ano? Dun, sa ano ba?
Malakas po sir pag umuulan.
Hmm. Okay. Ma- ano, ano yung mga kailangan bilhin? At magkano yung
Di ko lang po alam sir kung magkano, pero siguro yung
Sabi mo kay
kakasyang yero diyan, mga dose siguro sir.
dosing yero?
Opo, tig ano po sa magkano magkano yun.
Hmm. Mga magkano yung...
Saka sabihin mo pati K B. Kasi po itong mga kahoy na mga sira na dito.
Balak, balak ko po sir, bago ko pag halimbawa may yero na po.
Hmm. Ah, sige. Hmm.
Balak ko, bago ko kabitan ng yero, papalitan ko po yung mga kahoy na bubulok na po ay.
Ah, nasaan?
Pa, ito po.
Si- Tignan natin. Dun.
Ito po na.
Yung mga poste mo, Lo, kunin ko lang.
Opo.
Nasaan?
Ito po yung mga kahoy na anay na siya. Pag kinabit ko naman yung yero agad, pag halimbawa meron na, babagsak na rin po agad.
Ah. Oo, kailangan na. Papalitan tong mga...
Papalitan ko na rin po itong mga kahoy.
Ay, ito lang, ito, hindi na.
Papalitan din po kasi masyadong maliit siya eh.
Papal... Oh. Hmm.
Kaya yung iba,
Yeah.
Tapos ito, palitan na rin siya, may liit. Di pwedeng tuntungan sa taas.
Mm.
Babagsak.
Ah. Ano, nasa magkano kaya yung ano natin, kuya? Ang pangalan mo, kuya?
J R po.
Kuya J R. Dahil to sa pagmamahal niyo sa kila lolo at lola, ha? Mm, tsaka kay baby na din. Dahil mapagmahal kayong magulang, eh, iano ko, ibibigay ko yung ano yung kahit papaano makakatulong sa ano niyo, pamamahay, sa bahay niyo. Nasa, magkano yung yero ngayon? dose yung bilang mo.
Opo.
Nasa magkano yung yero dito, kuya?
Ewan ko lang po sir kasi di pa po nasusubukan bumili kahit isang pirasong yero. Kasi nga po wala po kami pambili.
Hmm. Oo.
Hanggang lona lang kaya kong bilhin.
Hmm.
Ganyan.
Sa tingin mo, Kuya August, nasa magkano yung isang yero? Opo ko, kuya.
Sabihin mo na ng three fifty.
three fifty isa. Napakamura. Baka ano yun? Yun yung mga class A, ano lang, uh, maninipis.
Yung maninipis po siyang yero pag yan yung ganun.
Yung magandang yero na.
Nung gaya po ng bubong nila, yung natutupi
Hmm.
Pagka yung ganun binili mo, nasa four fifty.
yung dulo.
Ah.
Lamang kasi ng isang daan.
Mm, maganda yung magandang yero para matibay na, no?
Sampu, four, five. Tapos,
Para iiwan ko na to. Oh, para masimulan mo. No?
Okay po. Salamat po. Napakaraming salamat po sa inyo kasi
Anak mo ko.
pag hindi po sana kayo napunta dito, baka sa tagal ng panahon, hindi pa rin niya mabubungan ko ng yero.
Mm.
So, dahil pumunta po kayo dito, sadya sa amin,
Mm.
mabubuang ko na po sa tagal ng panahon.
Yeah.
Pasalamat ko pala hindi ta.
Pa- pagmamahal ng ating Diyos yan, kuya. Huwag kayong ano, uh, para siya maiyak. <laughs> Bakit?
Ay napaka
Parang maiyak tong ano niya, Lola.
maraming salamat po talaga.
Oo.
Salamat po ng malaki.
Mm.
Salamat tayo ng maraming maraming.
Ma, ma,
Mm.
Ah.
sabihin niyo alin ang galon.
Kasi
Do kamuta.
kaya ko po gustong malakihan yung bahay namin pag bumaba yung mga biyanan, biyanan ko.
Mm.
Ay malaki yung matutuluyan namin, mahihigaan. Hindi yung siksikan kami sa kahit maliit na ano.
Mm.
Pero kahit naman po maliit, okay lang sa amin, basta sama-sama kami.
Mm.
Sobrang pasalamat ko po sa inyo
Mm.
na nabigyan niyo ako ng ganitong halaga.
Mm.
Kakabili na po ako ng panggawa ng bahay namin, pangbubong, saka mga pako.
Mm.
Pagdamutan niyo na yan. Pero dadagdagan ko pa yan pagka ano, gaya ng mga nabibigyan ko dito. Sabi ko nga, hindi lang kayo yung gusto kong maabutan dito.
Opo.
Ah, gusto ko lahat kayo dito maayos natin yung pamumuhay niyo kahit papaano, no? Hindi ko man maibigay lahat-lahat. Pero yun nga, dahil tagulan, gusto ko lahat kayo dito maiayos natin yung bubungan niyo. No?
Opo.
Okay. At saka hindi lang naman doon. Gustong gusto ko yun, yung mahal niyo yung nanay at tatay niyo. Ma- malaking ano yan sa ating Diyos. Ah, natutuwa yung ating Diyos pagka nakikita nilang ganyan yung ah, sinisinop niyo, minamahal niyo, o nandun yung respeto niyo, pagmamahal niyo sa mga magulang niyo, ate. Maganda yun. May magandang kapalit na blessing yun sa ating Diyos, yung ganyan. At, ako natutuwa ako sa mga ganyang mga anak na nandun yung pagmamahal sa mga magulang. Mm. Anong masasabi mo ate? <clears throat> Kahit pa paano yan, maayos na yung ano nyo.
Nagpapasalamat po ako sa, sa ating Panginoon at pangalawa po sa inyo. At sa mga tumutulong din po sa inyo para mapaabot yung mga tulong nila sa amin.
Mm. Mm.
Nagpapasalamat po ako dahil matutupad na po yung pangarap namin na magkakayero na po kami. Hindi na po kami mababasa kung umuulan.
Mm. Yeah.
Yun lang po.
Tapos kuya, gusto ko, nakita mo yun nandun? Yung una naming, ay yung pangalawa naming binigyan ng panggawa ng bahay.
Opo, andito po banda.
Tapos ang ganda nung ano, yung mga ganyan niya, yung pang-wall niya.
Opo.
Tapos ah, yung style nung ano niya, ang ganda ng style ng ano niya, di ba?
Parang ganito.
Parang ganito rin pero tignan mo yung itsura nung ano niya.
Opo.
Gayahin mo siya.
Babaguhin ko naman po yan.
Ito naman po eh, kaya lang naman po naging pangit dahil mabukbuk na po siya.
Mm.
Nagkaroon po siya ng parang abo.
Mm. Pagtulungan na lang natin, kuya.
Opo.
Pagbalik ko kung ano, madagdagan ko pa yan. Basta gusto ko may ayos muna yung mga paunang ano, no?
Opo.
Yung mga ganito naman po, ako lang din naman po yung gumagawa.
Mm.
Nagtutulungan po kami mag-asawa.
Mm.
Pero yung mga pagtataga nga po ng mga kahoy, yun nga po ako medyo mabagal kasi malayo po yung kinukuhanan.
Mm.
Tsaka isa pa po eh,
Si ano, si kuya, inaano niya, yung parang, anong tawag doon? Inuupa niya para mas mabilis.
Opo.
opo.
Ganun po sir ang balak kong gawin pag
Buti nga.
Mm.
ano, kakasya yung pera. Eh,
<laughs> Nakakaiyak pa.
<clears throat>
<laughs> Pero okay lang. Uh,
Ay, kung nabigyan nyo na.
uupa ko dun sa mga kasamahan namin para mas lalong mabilis yung paggawa ko.
mm.
Kasi pag iisa ako, matatagalan.
Tama. Sige, pagka nadagdagan ko pa naman yan.
Opo.
No?
Nagpapasalamat nga po kami.
Maliit na bagay. Pagmamahal ng ating Diyos yan sa inyo, no? Basta ito lang, gusto ko lang Ah, kung ano yung ginagawa niyo kila mama at papa niyo, kay nanay at tatay, huwag magbabago.
Opo.
Maganda yan. Nakikita ng mga bata na ganyan ang kailangan nilang gawin. Ibig ko sabihin, yung <clears throat> nakikita ng mga anak niyo, yung ginagawa niyo sa nanay at tatay niyo, gagawin din nila yan sa inyo.
Opo.
Maniwala kayo doon. Kasi may mga napupuntahan tayo, hindi ganyan yung pagmamahal nila sa mga magulang nila.
Opo.
Hmm, kayo nga, kahit di naman kagandahan yung buhay, pero pinipili niyo sin- yung mga magulang niyo, sinisinop niyo sila, di ba?
Opo, dahil ang katuwiran po namin mag-asawa, ano pa po at naging anak nila kami kung hindi po namin sila tutulungan.
Maganda yun. Mm.
Lalo't ngayon na pong kailangan na kailangan po nila kami dahil sila po'y matatanda na.
Mm.
Hindi na po sila nakapaghahanap buhay.
Mm.
Kaya kailangan na po ang tulong bilang isang magulang, kailangan pong tulungan ng anak.
Mm. Okay, paano? Hindi na kami tatagal para hindi kami gabihin ulit, no?
Ah, sige po.
Opo.
Kuya, umaasa ako sa'yo kasi hindi ko naman lahat magagawa yung... Yan, magtutulungan tayo. Ay, ako naiyak.
Opo. Gawa po ng usok. <chuckles>
<laughs> Ang sakit sa mata. <laughs>
Ito ako naman, hindi ko maialis at to sinaiya.
Pero ang ganda ho niyan, hindi ko kayo lalamukin.
Hindi po.
Malamok nga po dito sa amin, lalo't yung umuulan.
Oh.
Mm.
Kaya po hindi po nawawala ng apoy.
Mm. Magtulungan tayo, kuya, para kay lolo at lola, sa asawa mo at anak mo.
Opo.
Mangangako ka ba gagawin mo lahat-lahat ng makakaya mo para mapaganda mo yung bahay nyo?
Opo.
Lakasan mo!
Opo.
Okay. <laughs> Okay, ate. At, ate, ate. Okay. Sige na po, ate, para okay naman na si ano, no. Bye! Love you! Hmm, alam niyo yun, no?